Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Umalma itong Senator Raffy Tulfo at nais niya ngayon patanggalan ng prangkisa itong NCGP dahil sa kapalpakang nangyari. So pangalawang bisis na ito umano, mga kababayan po natin, itong nangyaring malawakang brownout sa buong island ng Panay. Naku, kung nakikita po natin, natutulog sa plaza, gilid ng kalsada, sa labas ng bahay, ang mga residente ng Panay dahil sa sobrang init, dahil wala nang kuryente, magdamag, mga kababayan po natin. So kawawa, ano? At milyon-milyon na halaga ang losses dahil sa hindi naka-operate ang negosyo sa buong island ng Panay. Bakit nga ba, mga kababayan po natin? Eh, sabay-sabay pa naman nag-shutdown umano itong mga planta na nagsusupply, nagbibigay ng kuryente sa NCGP na siya namang dinidistribute sa taong bayan ng Panay. Kaya ayon kay Senator Raffy Tulfo, dahil sa paulit-ulit umano na kapalpakan ng NCGP ay sapat na itong grounds para reviewin at mabilis na matanggal o tanggalin ang kanyang prangkisa dahil mahigit na umano isang dekada at kalahati na nagsasakripisyo ang taong bayan. Dagdag pa ni Senator Raffy Tulfo, matuto na sana ang NCGP sa malawakang brownout na nangyari noong nakaraang taon at hindi na dapat maulit ang ganitong kapalpakan. At ayon nga kay Senator Raffy Tulfo, bilang chairperson ng Senate Committee on Energy, ay tinawagan ni Senator Raffy Tulfo si NEA Administrator Antonio Mariano Almeida ngayong araw para humingi ng update ukol sa problema sa Panay. Ibinigay ni Administrator kay Senator Raffy Tulfo ang report na isinumite niya kay President Bongbong Marcos Jr. Sa nasabing ulat, sinabi ni Almeida na ang hindi paggamit ng NGCP ng ancillary power support ang dahilan kung bakit lumala at hindi naagapan ang malawakang brownout sa Panay Island. Nakausap na rin ni Senator Raffy Tulfo ang Department of Education, ERC, na patuloy na nakamonitor sa mga planta at kaganapan sa Panay. So ngayon, mga kababayan po natin, kung tanggalan ng prangkisa itong NCGP, sino ang magsasakripisyo, mga kababayan po natin? Agad ba masolusyonan? Agad ba may magti-take over na bagong magsusupply ng kuryente sa island ng Panay at Negros kung sakaling hindi na makapag-operate itong NCGP kung tatanggalin agad ang prangkisa? Posibleng mayroon. Dahil ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mag-i-invest umano ang Maharlika Investment Fund. So mukhang may nakikita agad silang solusyon. So ganun kadali lang, mga kababayan po natin.
So ngayon magkaroon pa ng pagdinig diyan sa House of Representatives this January 11 patungkol sa malawakang brownout nga na nangyayari sa island ng Panay. So ito kaya, mga kababayan po natin, hindi kaya ito ay sinabotahe o talagang palpak lang talaga itong pamamalakad ng NCGP? So kung palpak, so palagay ko eh dapat silang mag-upgrade o baka hindi na nila kaya, eh baka kailangan na silang palitan ng bagong company, bagong magsusupply, o baka sadyang sinabotahe sila para makapasok ang mga bagong negosyante na malapit sa administrasyon. So, yan ay opinion natin, mga kababayan po natin. Posibleng totoo, posibleng hindi. Kaya ano po ang inyong komento, mga kababayan po natin, patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan ng komento. Maraming salamat.